Ah, for today's video, mga idol, ah, tayo magluluto tayo ng utan. Magugulay tayo mga idol ng ito po yung aming nabili sa merkado ng pamilya ng Binangonan mga idol. Ang tawag po nito ay matambaka mga idol, matambaka. Panahon po kasi ng matambaka, kaya napakaraming matambaka ngayon sa merkado. So, ang gagawin natin ito mga idol ay magugulay po tayo din mga idol. At ito ang ating pangnahog. Lalagyan natin malunggay mga idol. Iwain na natin muna itong ating sili. Yan. Yung siling haba. Ayan mga idol, oh. So, lalagyan natin to ng kamatis. Yan. Kailangan paghiwa mo ng kamatis, pag ganyan mga idol, para medyo quality ang ating What? ang malalasahan. So, may sibuyas din tayo. Ayan o. Ito lang ang ating ano, sibuyas. Ito ay bumili ako kahapon ng sibuyas na ano mga idol. Yung tawagin natin ay sibuyang Bisaya mga, mga idol. So, sarap nito mamaya mga idol. Dahil <clears throat> hihigop tayo ng mainit na sabaw ngayong umaga. So, yan mga idol. Ah, uh, uh, antabayanan nyo lang mamaya mga idol. Dahil tayo ay maggulay. Wala pang nakuha tayong malunggay. Kukuha pa tayo sa puno ng malunggay mga idol. Yan. Kasi madali lang man kunin kasi nasa harap lang ng bahay ng mga idol.
What?
Ang ating malunggay. So yan mga idol, oh. Oh. Ang sibuyas naman mga idol, kung paano mo gagayatin ito, ganito yan. Yan, kailangan babalatan. Babalatan mo yan. Palibot. Ano? Ay, oh. Sa, pag natapos mong balatan, yan, tapos na. Yan. Kukunin mo yung mga ano ng sibuyas. Tapos yan. Tapos, ganyan lang paggayat, oh. Napakasimple. Simple. Oh. Napakasimple lang mga kaidol, oh. Oh. Oh, di ba? Quality. Oh, sabay hagis. Sabay hagis. Okay yan mga idol. Oh, yun na nga mga idol. Nandito na tayo. Atin ang papakuluan itong ating sinabawan. Ayan na. Salang na siya mga idol. Ayan o. Oh. So, yan na mga idol. Tatakpan na natin. Uh, hintayin natin kumulo. Tapos kumulo, iano na natin itong isda mga idol. Ayan o, isda namin. Tawag nito ay matambaka mga idol. So, hintay lang mga thirty minutes. Kukulo na yung mga idol. So, yan lang po mga idol. Thank you very much. Thank you for watching.